Napaka-exciting po talaga mga kaibigan kasi sa game po naming ito, sinubukan ko po hindi sumunod ng tamang opening na kung saan ako po ay nagre-rely lang sa middle game strategy at tactical na mga ideas po. Sige po, sisimulan na po natin pero huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe kung kayo po'y baguhan pa lang sa channel natin dahil marami po tayong mga chess games na i-share po sa inyo at I'm sure na kung kayo pa ay baguhan sa chess, marami po talaga kayong matutunan sa mga larong i-share ko po sa inyo. Sige, dito po sa posisyong ito, ako po ay nag D4, pagkatapos siya po ay nag-Horwitz defense, nag E6. At ngayon mga kaibigan, imbes na ako po ay mag C4 kasi yan po talaga ang tamang tira dyan, ako lang po ay nag-knight to C3. Sinubukan kong hindi sundin yung tamang linya sa ganitong mga opening. Actually mga kaibigan, hindi ko talaga kabisado ang knight po dyan sa C3. Kasi ako po ay isang player na gusto ko talaga C4 po talaga. Pero dito mga kaibigan, sinubukan ko lang kung maipanalo po ba natin kung dito po tayo sa middle game strategy at mga tactical ideas lang kung merong mga opportunity po. So ngayon, siya ay nag D5 at dito po mga kaibigan, imbes ako po ay mag E4 dahil after capture knight takes, ang ginawa ko lang po, nag-knight lang po ako dito sa F3. So nagpatuloy siya po ay nag-bishop dyan sa B4. At ngayon po, meron akong tira na kung saan wala na po talaga sa libro. At ito po ang push ng pawn dyan sa G3. Isang panibagong opening mga kaibigan na kung saan parang naglalaro lang po tayo sa Chess 960. Alam niyo po ba kung ano yung Chess 960? Sa Chess 960 po kasi merong mga setup ng chess na kung saan mga 960 different setups dito sa back rank na kung saan random po yung pagkalagay ng mga pieces. At dito mga kaibigan, parang naglalaro po tayo sa Chess 960 kasi opening pa lang, wala na po talaga sa aklat to. So ngayon, pareho kaming hindi na alam kung ano ang gagawin dito. Kaya nagpatuloy po siya, nag B6 po siya. Pero ang purpose ko lang po dito, gusto ko lang talaga na subukan kung kaya po ba natin na walang opening theory at gawing simple yung middle game at kung meron mang mga sharp na tactics, pwede rin nating i-apply. Dito mga kaibigan, after ng B6, sigurado ako mag-bishop po yan sa B7 kasi inopen po niya yung pawn sa B6. So dito, nagpatuloy po ako, nag-bishop po ako dyan sa G2. At oo nga, siya ay nag-bishop to B7, ako ay nag-castle kingside para safety. Ngayon siya po ay nag-push ng pawn dyan sa A5. At ngayon po mga kaibigan, sa tingin ko, subukan ko kaya na mag-knight po ako dyan sa B5. Kasi sa analysis ko mga kaibigan, after knight po sa B5, kung sakali sila po ay mag C6, ang gagawin ko lang po ay mag A3. Dahil kung kakapturin po nila yung knight ko sa B5, meron po akong bawi pawn takes bishop and after pawn takes B4, rook takes E8, bishop takes E8. Ang tatlong pawns na yan mga kaibigan ay nakakatawa talaga. Kung tingnan nyo po, parang clown yung tatlong pawns na yan.
Sa strategy po kasi sa chess, hindi po dapat na magkaroon po tayo ng triple pawn sa isang file. Kasi generally po kasi, hindi po talaga solid ang mga pawns kapag nagkukumpul sa isang file lang mga kaibigan. Dapat iwasan po natin yan. Kaya yan ang ideya ko kung sakaling siya po ay mag-push ng pawn sa C6 kasi ipapakain ko lang ang knight dyan sa B5. Maglagay lang ako ng pawn dyan sa A3. So halimbawa, mag-A3 ako. Kung heto ang kakapture niya, hindi matatalo siya kasi knight ang ipagkakain ko. One piece po siya agad after knight takes A3. Kaya sigurado after that, kakapture niya ang knight, magka-capture din ako at magre-recapture siya. Yun ang mangyayari, merong triple pawns. Yan po ang hindi maganda sa kanyang posisyon. Pero dito mga kaibigan, akala ko po siya po ay mag C6. Ang ginawa niya po mga kaibigan, siya po ay nag-bishop dyan sa A6. So ngayon, para madepensahan ko ang knight dyan sa B5, ako ang nag-push ng pawn dyan sa C4. Dahil kung kakapturin po niya, mag-recapture po tayo, ang rook po natin ay available na po dyan sa C1, controlling po dyan sa C5. So yun ang mga ideya po natin. Pero kung pawn ang ipagka-capture po niya dyan, medyo lamang tayo sa situation na yan kasi meron tayong knight to E5, discovering sa kanyang rook dyan sa A8. Hindi pwedeng makapunta ang rook niya dyan sa A7 kasi may gwardyado po yan ng knight natin. Ngayon po, kung dito sila sa C6, mas lalong hindi pwede kasi kakapturin lang po natin yan. And after recaptures, kakapturin lang po natin sa bishop natin, fork yung kanyang king at saka yung kanyang rook. So yan po ay hindi maganda sa kanyang posisyon. Kaya ibalik po natin, sigurado po na hindi niya kakainin ang pawn sa C4 kasi mabuksan at magiging dambuhala yung bishop natin na nakatago pa lang at maging sniper dyan sa G2. Ayan. So dito, nagpatuloy yung laro namin, siya ay nagpush ng pawn sa C6. At dito mga kaibigan, ako po ay nag-A3. Dahil kung kakapturin po niya, edi meron tayong capture sa bishop niya sa B4. So ang ginawa niya dito, siya po ay kumapture sa knight natin dyan sa B5. Pero heto po ang kasunod na tira mga kaibigan. Isa sa option ko kasi ang mag-recapture ng bishop. Pero meron po akong nakita during sa game na kung kakapturin ko po ito, pagkatapos iilag yung kanyang bishop, meron po kasi akong capture again sa pawn dyan sa E6. And after recaptures, may knight po ako dito sa G5 na kung saan makukuha ko ang pawn dyan sa E6 at the same time, expose yung kanyang rook dyan sa A8. Alam kong risky po ito mga kaibigan kasi hindi po talaga mataas yung time control namin at hindi ko po talaga nalaliman sa pag-a-analyze. Sinubukan ko na lang. So dito po, kinapture ko po yung pawn sa D5. Dahil kung sakali, iilag po nila yung bishop nila dyan para hindi po natin makain at parang one piece po tayo. Kakapturin po natin ulit yung pawn sa E6. And after recapture, ang plano ko po dito, mag-knight po ako dito sa G5. Kukunin ko uli yung pawn dyan sa E6. Kasi expose yung kanyang queen dyan sa A8. So syempre, talagang iilag po niya yung rook niya dyan sa A7 para hindi makain sa bishop natin.
At ngayon, kakapturin na po natin yung pawn. Nasa gitna yung knight natin which is napakalakas. Samantalang yung kanyang black king na pinaka-importante sa laro, hindi pa nakapag-castle. At sa tingin ko po mga kaibigan, parang may panalo. Ayan po. Dahil kung sakali pong sila ay mag-queen dyan sa E7, aatakihin yung knight natin sa E6. May D5 lang po kasi ako eh. So ibig sabihin ang knight na yan, ang magwardya po dyan sa F8 na kung saan hindi makatago yung kanyang king sa pagkakasel. So walang castle na mangyayari dahil merong knight po dyan na naka-outpost na sa E6. Sabihin po natin kung sila po ay mag-knight dyan sa D7 at dito pupunta para makuha yung knight natin sa E6. Sa tingin ko parang huli na po ang lahat. Kasi kung mag-knight pa sila sa D7, another move pa dyan sa C5. At ngayon magiging solido na po kasi E4 na ang kasunod. After ng knight dyan sa C5, mag-push na po ako ng pawn dyan sa E5. Kung kakapturin po nila yan, mas lalong malulugi po sila. Kasi dito po ako kakapture sa kanyang bishop with direct threat sa kanyang queen. So kinakailangan na magkakapture siya dyan. At dito, pawn takes na sa knight niya. Panalo na po talaga tayo kung ganyan ang mangyayari. Very sure na hindi niya kakapturin niya kasi may rook po tayo dyan sa E1. Tapos agad yung laro kung yan ang kanyang gagawin. At kung queen takes queen naman, rook takes D1 pagkatapos ng king sa E7. Meron lang po tayong bishop to E3. Kung tingnan po natin ang posisyon, lamang po talaga tayo kasi meron tayong dalawang long range na mga bishops na kung saan epektibo po talaga to, especially po sa mga open na posisyon katulad nito. Mas maganda kasi yung king po niya nasa gitna pa, hindi nakatago. Mas mabuti pa yung rook niya dyan sa H8, napaka-safety. Hindi po talaga ma-checkmate yan. <laughs> Hindi po ba? Okay. So ngayon kung mag-knight to F6, para makalabas na ang rook, pwede na po natin kakapturin ang pawn dyan sa B6. At sigurado mga kaibigan, walang kalagyan yung kanyang rook. Trap na po. Kasi dalawang pyesa, napakalakas kahit saan siya pupunta. Meron tayong pawn na nakagwardya po dyan. Wala talagang available squares na safety yung rook niya at sigurado matatalo po siya sa ganyang posisyon. So ibalik po natin. Yan lang po yung naabot sa pag-iisip ko na kung saan kung yan ang mangyayari, siguro pwede po nating maipanalo yung posisyon. Kaya kinapture ko ang pawn sa D5 at hindi muna ako nag-capture sa bishop niya sa B4. At dito mga kaibigan, ang ginawa niya, imbis iilag niya ang kanyang bishop mga kaibigan, kasi pwede naman dito, kaso hindi maging flexible yung knight niya, hindi na makapunta dyan. At eto na lang F6 yung available, samantalang yung bishop dyan sa D6, parang medyo flexible yung kanyang bishop kasi anytime pwede makapunta yung bishop niya sa C7, depende po yan no ang gagawin niya. So makapunta pa ang knight dyan sa E7, papuntahin niya siguro dyan sa D5. Yun ang mga idea mga kaibigan saan mas maganda na dito yung bishop sa D6. Kaya dito mga kaibigan, imbes na iilag niya ang bishop niya sa D6, kinapture na lang niya yung pawn natin sa D5. Natatakot siguro siya.
Or hindi ko po alam kung na-analyze din po niya ang nasa isip ko. So, dito, after capture, edi syempre, nag-recapture na po ako dyan sa B4. Ngayon, kung kakapturin po nila yan, tatlong pawns po yan. Nakakatawa po yan. Sa estratehiya, hindi po talaga yan acceptable. Kaya dito, ang ginawa po niya, siya ay nag-push lang ng pawn dyan sa A4 para masarhan yung rook ko at higit sa lahat, hindi po siya magkaroon ng triple pawns sa isang file lang. Kaya ang ginawa ko dito, dahil nag-push siya ng pawn sa A4, ang ginawa ko, ako po ay nag-push lang din ng pawn dyan sa B3. Kasi gusto kong ma-activate yung rook ko. Kung merong mga exchanges, pwede. Kaya ang ginawa din niya dito, siya po ay nag-knight na sa D7. Yes, dahil kung ito po ang kakapturin po niya, meron tayong queen takes B3. Well activated na yung mga pieces natin. Pagkatapos nating ma-develop ang bishop natin sa C1, pwede ngang ilagay natin ang rook F natin dyan sa C1. Well developed na ang posisyon natin. Kaya dito po, imbes na capturin po niya, nag-develop na lang po siya ng knight dyan sa D7. Kasi fast development, baka pwede pa na ma-recover niya ang kanyang posisyon. Ngayon, tingnan niyo po yung bishop niya. Actually, hindi po yan active kasi nahaharangan ng pawn. Dapat ibabalik po talaga niya yung bishop niya dyan sa B7 o di kaya dito sa C8. Pero, nag-knight muna siya. Of course, okay din yan kasi development din naman yan. At ngayon po, sa tingin ko, lamang tayo ng isang pawn dito kasi kakapturin po natin. After recaptures, kakapturin po natin ang ating rook, walang bawi. So maganda din yan mga kaibigan. Pero mayroon akong naisip na kung saan magiging mas active yung pieces ko compare sa kakapturin ko lang ang pawn dyan sa A4. Ang ginawa ko po dito mga kaibigan, ako po ay nag-push ng pawn dyan sa A4. Dahil after capture, knight ako dyan sa G5, lalabas na yung bishop ko na nakatago lang dyan sa G2. So yun ang desisyon ko mga kaibigan, kaya ako nag-E4. So dito kinapture niya at ngayon nag-knight na po ako dyan sa G5. So dito dinipensahan niya yung pawn niya, nag-knight siya sa F6. Hindi ko po alam kung bakit ang knight niya sa D ang ginamit niya dyan sa F6. Na kung saan mas okay din kung mag-develop siya knight to F6. Pero yun kasi ang nangyari, nag-knight po dito sa F6 at ngayon kinapture ko na ang pawn. Of course, gusto kong babawiin talaga. So dito, hihintayin ko lang ang kanyang knight takes, no problem, pero hindi po siya nakipag-exchange sa akin at nag-knight po siya sa D5. So no problem, nagpatuloy lang po yung laro namin. Ako po ay nag-capture na sa pawn kasi kanina pa yan libre, pero meron tayong priority at dito mga kaibigan, imbes capturein po niya yan at para expose din yung rook natin, hindi po niya yan ginawa. Ang ginawa niya mga kaibigan, after kong kumapture sa A4, siya po ay nag-bishop dyan sa B7. Bakit? After ng capture, bakit hindi po siya kumapture? Kasi kakapturin po niya yan. Meron kasi tayong queen takes pawn. Naka-check si queen at dito mga kaibigan, after king po dyan sa F8, may B5 na po kasi. Yun ang idea ko na kung saan hindi po talaga mag-a-activate yung bishop niya. So siguro mag-bishop sa B7, direktang expose yung queen natin sa kanyang rook. Pero ang ginawa ko lang dito mga kaibigan, ako po ay nag-bishop dyan sa A3 with check na.
Isang in-between moves muna mga kaibigan, hindi ko muna iilag, may checking na. So kaya po, kung sila po ay mag-knight dyan sa E7, pwede lang po tayong mag-queen to B3. Eh di kung tingnan po natin, hindi na pwede makapag-castle king niya. Kasi nakapag-move na dyan eh, may checking na kasi kanina eh. So yun ang pwedeng kahihinatnan kung sakaling kakapturin po niya ang pawn dyan sa A4. Kaso hindi. Siya ay nag-bishop dyan sa B7 dahil hindi ako makapag-capture kasi hanging yung rook ko dyan sa A1. Kaya ang ginawa ko mga kaibigan, ako po ay nag-queen dyan sa D3. Gusto kong i-centralize talaga yung queen ko. So ngayon, kinapture niya po yung pawn natin at dito mga kaibigan, ako na po ay nag-queen dyan sa B5. With check po yan mga kaibigan. Napakaganda ang checking. So ngayon siya ay nag-king dyan sa F8. Yan po yung nakita niya na mas maganda kasi kung mag-queen po dyan na cover dyan sa D7, may knight po kasi sa D6 with check. After king po dyan sa E7, meron po tayong reserve rook to E1 at ang knight na ito ay siguradong makuha kasi pwede namang removing the defender, kunin yung bishop at next na po yung knight dyan sa D5. Kaya sa ganitong posisyon, talo po talaga yung black. So ibalik po natin, after ko po nag-queen dyan sa B5, siya ay nag-king to F8 at dito po nag-knight na po ako dyan sa C5. Kasi kung kakapturin niya yan, matatalo po siya. Halimbawa, pawn takes, kakapturin ko yung bishop niya. Naka-threat punteriya yung dalawang pyesa niya. Delikado po yan mga kaibigan. Kasi po after knight G to F6, kakapturin na po natin yung rook, one piece po siya dyan. Kaya po, hindi po talaga kakapturin ang knight dyan sa C5, expose yung libreng bishop niya sa B7. Kaya dito, nag-knight na po siya dito sa C3. Gusto niya pong makipag-exchanges ng mga bishops. Nagka-threat po kasi yung queen natin. At ngayon, ang ginawa ko po mga kaibigan, ako po ay nag-knight lang po dyan sa D7 with check. Of course, hindi po yan pwedeng kakainin, kakapturin lang po yan. At dito po, nag-king po siya dyan sa E7. So ngayon, maganda na po yung idea natin kasi nasa gitna na si king, pwede na po tayong mag-rook to E1. So ang problema, saan pupunta yung king niya? Dito na lang sa king to D6. At dito po, nakikita nyo ba yung mate in 1? Tama po kayo. Heto po ang bishop dyan sa F4 checkmate. Kaya po mga kaibigan, hindi po kinapture ng black yung knight. At sila po ay nag-knight dyan sa C3. Ngayon ako po ay nag-knight with check na. King na po siya dyan sa E8 at dito po nag-queen po ako dyan sa E5. Okay, bakit hindi nag-rook to E1? Kasi po meron po siyang knight dyan sa E7. Kaya ang ginawa ko po dito, after ng king dyan sa E8, nag-rook po ako dito sa E5. Pagkatapos kung sakali mag-knight po dyan sa E7, edi makakain na yung libreng bishop niya sa B7. Talo na po talaga kung ganyan. Ngayon po, after ng queen ko sa E5, ang ginawa niya po kasi dito sa laro namin, kinapture niya po kasi yan eh. Kasi libre eh. Sinacrifice ko lang yan mga kaibigan. Sinadya ko lang yon. Kasi during sa game namin, inanalyze ko ng maigi, okay lang na ibigay ko lang ang knight ko. Kasi dito po, may nakita po akong checking dito. At dito ang ginawa niya, nag-king po siya dyan sa C6.
So ngayon, nag B5 po ako. So ang ginawa niya, bakit nag B5 po ako eh, kung saan kakapturin lang ng kanyang knight? Oo nga, yun din ang ginawa niya. Dito, pwede akong mag-bishop dyan sa G2, kakapturin na ang knight, panalo na yan eh. Kaso po, inartihan ko po ng kaunti. Ako po ay nag-bishop lamang sa F4. Anong purpose ng bishop ko na naglagay ako dyan sa F4? Yan po ay in replacement sa rook natin dyan sa F papuntang C1. Replacement po yung move niya na ilagay ko ang rook ko dyan sa C1 na kung saan, checkmate na yan. Kaya ang ginawa niya, nakita na niya yung paparating na rook to C1, siya po ay nag-bishop na lang dyan sa E6 para makatago yung king niya sa B7. At magiging safety yung kanyang king dyan sa A7. Pero ang ginawa ko mga kaibigan, after ko po makita yung napakagandang tactic, ito po ay queen to E4 check para hindi po siya makatago dyan sa B7. Prevention po yan mga kaibigan. At dito po siya na po ay nag-resign. Kasi kung takpan po niya ng kanyang queen, meron po kasing rook F to C1 eh. With checking po yan, siguradong makuha yung queen niya. Resign na po talaga kung yan na po talaga ang posisyon. I hope na sa video pong ito, meron po kayong nakuhang mga tactical ideas, mga strategies po natin dyan sa middle game, patungong endgame, at dito po sa posisyong ito, kahit hindi po natin sinunod yung tamang linya at opening sa chess, na manage pa rin natin na mapanalo yung ating laro. Sana po meron kayong natutunan sa presentation at game ko po, at kung meron po kayong mga katanungan na hindi nyo po naintindihan, huwag po kayong mahiya na i-comment yung mga katanungan nyo dyan sa comment section dahil sasagutin ko po lahat yung mga katanungan nyo doon. Maraming salamat. Ako po si Bry Chess. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.